Hindi ka matos, pahawak mo na sa ulo. Pahawak mo na sa ulo. Ah, ay, ari pala ang laro sa Barako Game. Ay nakakapagod. Bossing, ano masasabi mo sa mga kalaban lahat?
Tibayan nila.
Aba, ay, sa laki.
Lalo na yung helmet nyo.
Sa laki ng kahan na rin eh.
Bababasagin ko mamaya yan.
Aba! Ayos din. Boss G K, pag need mo ng player, nandito ako.
Yes, oo, tama. Boss G K, wag ka na. Ito na lang, Tagalog.
Tagalog. Tagalog. Keeper. O Galats, Tagalog. Kaka, kaka. Kabatch niyo, niyo daw si Magellan, tunay ka nga.
Hindi ah.
Oo.
Sila Lapu-Lapu, kabats ko, gago.
Aba! Yo, love. May dala kang chicks dyan. Sayang. Kalbo! Napakaangas. Oh.
Ngayon lahat, ako lang mag-isa. Ano? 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 Matigas ba yung helmet mo, tol?
Wag, malambot are.
Babasagin ko mamaya yan.
Alright mga Katagalog, ayos din yo mga idol, Barako Game. Sino kaya mag-uuwi ng isang milyon tay? Ay talagang marami-rami ding mabibili eh. Pag nanalo baga naman yan, kayo mga idol, kung kayo mananalo, anong bibilhin nyo? Bali pa like and follow, share!
Parang gagawin na ata ka trabador pare nga. At may mga sombrero eh oh.
Ah, akala mo'y engineer din eh. Tagalog!
Yeah, kasama ngayon natin ang konsehal ng Lipa, oh. Anong preparation mo sa larong ito?
Ah, tulog lang.
Aba, Tagalog. <laughs> Yeah, taga San Juan din pala mga idol. Oh, oh, ari na, influencer ng pinakamalupit.
Idol, yeah.
Taga saan kayo, idol?
Ah, from uh, Barangay Tipacan, Lipa City, Batangas, Philippines.
Pag ako'y nanalo, ibibili ko agad ng Goto at Pares. One year supply yon at brief. At Tagalog. Ayan o, si ma'am. Ayos din. Ihahag ko si Boss Wrecker. Boss Wrecker. Ihahag ko si Boss Wrecker. Pwede. Ayos din. Thank you po, idol.
Yeah.
Para ano sasabihin mo?
Kikis ko si Boss Wrecker.
Mga idol, ang unang task sa amin ngayon, bubukalin namin na rin, oh. Aalisin daw yung kuwan. Mga putik-putik. Ang pinakahuli daw pare magsusuntukan sa loob na rin. May drone eh, may pa-drone agad eh. Ang una palang challenge eh, pipinturahan ng lahat ng are. Anong dami? Parang lugi yata sa isang milyon sa Pacquiao. Inabot agad sa short eh. Ah, awa.
Ah,
Yan. Mga idol, parang magpapanran. Ay ma'am. Ma'am Maligalig. Hello po. Mga Ogalat, mga Tagalog. Ma'am, kaway muna. Pengi akong cake. Pengi akong minatamis. Boss G K, Tagalog. Are, si Honda. Pahinga akong A D B.
Ay, wala na.
Yan, mag-aaraw na kami mga idol.
Magkano ba sa araw mo?
three five, three five. Dayo, para kang engineer dyan ah. Away. Paring Dayo. Boss Toyo din ata re. Idol, oh.
Tol.
Oo. Parang manlilingkis kayo ah.
Matigas ba yung helmet mo, tol?
Wag, malagbat are.
Abasagin ko mamaya yan.
Tagalog. Tagalog. Yan, Kiko Matos, Ogalats, Kalbo.
Kayo lahat, ako lang mag-isa. Ano? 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 Wala, wala. One, two, three. Ano?
Tagalog. Bob Marley.
Yo, what up?
Hindi ako nakatusuot. <laughs> Nasira na ulo. <laughs> Katabi natin si Kabata ngayon. Yan, katabi ko ang walang ligalig sa katawan.
Wala talaga. Ngayon tayo magliligalig.
Machari. Machari ni Kiko Matos.
Hindi halatang
Ang Ogalats natin kasama, Tagalog. Mag Yo, may nagwawala. Lasing na agad. Kalbo! Para naman ni kasama ka din sa video. Oh, napakaangas. Ganun pala mukha ni Boss Toyo. Ano ka si Boss Toyo? Hindi. Ay, hindi pala rin si Boss Toyo eh. Kaya ako nagtataka. Oy, look alike pala eh. Ay, yung pala, kaya ako nagtataka eh. Nandun si Boss Toyo. Ay, nakakalito. Magkaiba'y Tagalog. Ay, maligalig nga. Oy, oh. Suot na helmet. Pumalakad ka nga ng isa dyan, idol.
Ah, video ba yan?
Ah, video, video.
Ano?
Pa pumalakad ka na isa dyan.
Pumalakad?
Pumalakad, sumigaw. Sum Yun, Tagalog.
Ano? Hindi ko alam yung pumalakad eh.
<laughs> Thank you, good luck. Idol, interviewin kita mamaya ha.
Ilang idol?
Uh, Kalokalike, Tagalog. Thank you po. Lola, Lola.
Ay, Lola!
Lola.
Tangina to! Ay!
Picture ako, Lola.
Kiko Matos! Lola daw ako, putang na to, Lola.
Ha? Lola. Uh, pagalang, pagalang.
Tangina mo, walang Lola dito, gago.
Kaka, kaka. Kaka, isa pa, kaka. Kaka. Kaka, isa pa.
Putang ina to, hindi na nga ako eh.
Kaka. Baba. Simula na. Magdudukal na kami din eh, mga idol.
Yan mga idol, uh, mamaya magsisimula na ito. Ang unang laro ay kawan, bobongkalin ito. Yan ang mga unang laro, bobongkalin yan. Kaka, kaka, kabatch nyo, nyo daw si Magellan, tunay ka nga.
Hindi ah.
Oo.
Tangnan ko si Lapu-Lapu, kabats ko, gago.
Aba! Ah, simple ni Boss Toyo. Keeper. O Galats, Tagalog. Tawag na Tagalog. Oh. Naka-black shoes. O Galats.
Yo mga idol, magsisimula na ang first game. Bale, ang una nating game dito mga idol, green light at red light. Bale, ang twist nito, nakasako tayo mga idol. Kung sinong gumalaw at matumba, eliminated na mga idol. Yan na, magsisimula na ay talagang medyo kinabahan ako din at ako'y injury mga idol ay medyo mapipersa ang tuhod ko ay. Pero sa awa ng Diyos mga idol, buti nakalusot tayo ay kahit pa iswad iswar ay. Ah, nasa one minute, ah, nasa one minute ah, laang para makaliban. Medyo may kalayuan din na eh. Ah, ay, buti na lang ay nakalusot. Ay, ari naman, sige kumatos. Ah, ay, kaseryoso. Game face eh. Ay, ayos din nga naman. Ah, ay, madadali din ng paunti-unti. Makakalagpas din. Ay, ka yan na. Ang tinatawag na iwan baga naman eh, ang gangster na lola. Iyan, walang kalikot-likaw. Iyan na mga idol, dahil nakapasok tayo sa unang game. Bale, ito na, second game mga idol, group yourself. Ay, pag wala ka nakakagrupo din ng mga idol, ay iwan ka, eliminated ka. Hindi ka makakasali sa susunod na game. Iyan, bale, ito na ang kaabang-abangan rin na ang susunod na magandang laro. Ito na mga Katagalog, ang unang napasalan si Ma'am Cheng, ang asawa ni Boss J K. Bale, ah, parang daki yun eh, yung pogs. Pag bumaliktad, advance ka na sa sunod. Bale, touching. Pag napalagpas dun sa box, sa kabila naman, tapos are, turumpo, ay buti napaining. Quality din nga naman. Ay, are naman, dapat mapatumbang kuwan ang dilata ng madalas sa junk shop ay inam. Ay, ari naman, ako na ang dumagaws mga idol. Sa unay hindi ko makuha at walang practice. Yun na, ang tinatawag na dali ng Black Magic. Katuwa din nga naman. Yung bale, advance na tayo sa second round mga idol. Nangangamoy isang milyon na ito. Ay talagang quality. Ay, biruin nyo gari mga idol. Kita nyo gayan, sa halagang one million talagang. Ah, ay, panggirian ng dalawang aray. Ano kaya? Ay, sa akong pinag-aawayan ay para maka-advance sa second round. Walang kakulit-kulit ang dalawang Tagalog na ito. Mananakit ang body nyo niyan. Kulang ang sampung box na sa lumpas. Ah, ay, wag papaawat. Ay, kulang na lang magsaksakan ng dalawang Tagalog. Yan, nagbalagbaga na. Lambingan moments na ito ng dalawang ogalats. Ay, ari naman, ang aray, ah, ay talagang hindi rin patalo. Ah, kumbaga, Ay quality, napakasaya. Yan na si Boss Dave. Medyo late. Sa klaseng kumain pa sa masarapan. Yan na, takbuhan na ito mga idol. Kung sinong hindi makakahabol, hindi mapapapasok sa susunod na round. Ah, ah. Kita nyo gayaw na, ah, dagasa ang dagasa. Ah. Para nga naman sa isang milyon, miski nga naman ako. Baka pagbababanggain ko yan. Tagalog. Joke only. Yan na, ay talagang ah, banggaan-banggaan inam. Ay, kala mo inalpasan na turo eh. Anong bibilis? Kala mo inalpasan sa hula eh. Ay karibaw, kwari ka. Oh, yun na, naglingkisan na sa kaliwa. Yo mga idol, lalaro na ulit ang grupo namin. Pag nasambot mo ang bola, advance ka ngayon sa second round. Pag tinamaan ka, ay talagang kuwan, eliminated na. Pati pag natapos ang oras na, hindi mo nasasambot, eliminated ka mga idol. Yan na, kay kumataw sa ay, parang galit na galit ata mga rin sa akin. Ay, gawin lubo-lubuhin naman ang pasa. Iyaw, doon tayo nadali, eliminated.
Ah, yun mga idol, doon nagtapos yung laro natin. Sayang kung naka-advance tayo. Ah, patintero na lang. Ah, may isa pang game.
Mga idol, hindi man tayo pinalad pero sobra ako nagpapasalamat sa larong ito. Nagkaroon tayo ng solid na experience, solid na laro dahil nagkaroon tayo ng panibagong kaibigan dahil sa Barako game na ito. Talagang dun pa lang panalo na tayo mga idol. At sa mga nag-advance, uh, good luck sa inyo sa susunod na game and advance congratulations sa inyo. Ayos din!